Kung dala nimo bunggo, mosakay mo kuan dito. Mosakay ito. Minaw nimo.
Puyo tag malinaw.
Ah, mapuyog malinaw. Dagat man na to ang kuan. Ang view. Ay, kapagod. Totski. Pahinga naman tayo dito, guys. Dalawang beses na to na pahinga galing ng Kalamansig. Ang layo talaga, guys. So ilang oras na tayo na gano? So, isang oras na. Mahigit. Oh, so yun. Daan yan pababa yung ano ni Totski. Yan oh, tingnan nyo, guys. Oh. Yan, papunta yan ng ano, dagat. Yan. Dito ang magandang tambayan during mag-rides kayo. Dito lang to sa Barangay Midol. No, papuntang Palimbang to. So magandang view, guys. Ang ganda talaga, guys, dito. Yan. So dito gusto mo mag-relax relax. Magandang mga overview ang tingnan mo dito. Kurbada yan, guys. Yan. Pahingaan to ng mga rides. Pero ang sabi ko sa inyo, guys, ito yung harapan ng Indonesia. Oh, ang taas nito, guys. Taas to. Ito yung pinakapakita ko sa inyo dati pa. O, yan, yung parang isla dyan, guys. Palimbang na yung likuran yan. Pero malayo pa yan. Takbo pa kayo ng mahigit isang oras dito, galing dito. So dito, yan.
Ang ganda ng dagat guys. So yan ang isla guys. Yung pinakamaliit na isla, may bahay yan dyan guys. So parang ano, may mga puno din yan ng niyog paikot ng isla na yan. Ang sarapan yan guys, magpunta din kami dyan. So may mga client din tayo dyan. So pero hindi na kami pumapasok during mag ano kami dyan. So sa highway na sila nag ano, payment. Ito yung bukid guys. Yan, bukid rin yan. Ang taas talaga guys. So delikado na magpatakbo ka ng mabilis dito kasi masyado talagang kurbada oh. Tingnan nyo. Kung galing ka ng Palimbang, kung mabilis ka, hindi mo swito yung dalan dito, hindi mo kabisado, patay ka talaga dito, tatalon ka talaga sa dagat, papunta ka dyan. Ngayon, kung galing ka naman ng Kalamansig, doon ng Kalamansig, papunta ka dito, so, papalimbang ka, doon ka naman sa may ano, ilaw malampas. Oh, tingnan mo guys, oh, parang lampas ng ano. So, parang ma-overshot si madam. So, grabe talaga. So, ang ganda talaga ng ano guys, oh, yung dagat guys. Overview ito. So, pahinga naman kami. Mga 4 days tayo na hindi naka-upload na nag-rides kasi may pinuntahan kami. So, ito si Totski. Gwapo pa rin. So, ano namang masabi mo, Tots? Kasi bago naman tayo naka-vlog.
Magpuyo lang tag malinawon.
Ah, very good. So, yun lang ang nimtag namin guys. Alis na kami. Sige na, bye-bye.